Mr. Chair, if I may, dahil matagal na po yung sa NPA, kung maaring mag-follow up question ako sa dating President of the Death Squad. Mr. Chair. salamat ka Mr. Chair. Lisa. Kanina sinabi nyo there were seven people dun sa inyong self-described death squad. Ano po yung mga pangalan nila at describe yung structure ng organization na sinet up nyo, yung death squad na iyon? Yung death squad ko? Uh, ang death squad ko, ma'am, is... Uh, Of war it is organized. Hanggang dyan lang. Ano po yung structure ng organization na iyon? Criminals. Against criminals. Hindi po, yun yung task siguro na binigay niyo. Pero anong structure e, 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 ng head squad niya iyon? E, structure against crime and criminals. Ibig sabihin, ano po yung set up? Yung, at sino yung pitong yon na miyembro to ng death squad fight nyo? crime. No, sir. Yung pangalan nung sabi nyo, pat pitong tao na nasa death squad nyo. Mukhang patay naman sila lahat, ma'am. It's okay, sir. Ano pong mga pangalan nila? You know, when I was mayor, was about 40, 43. I am now 73. For the life of me, I cannot remember the name. And ano po yung structure In, nung pitong yon? Merong bang team leader, may dalawang tenyente, then may apat pa na tao? Ano po yung structure ng organization na iyon? I said, I am 73 years old. Hindi ko nga alam kung bakit nandito ako kaharap mo. Sir, I'm sure alam nyo kung bakit kayo nandito. In fact, kayo po yung nagsalita ng pinakamarami sa resource persons. Well, May reward po ba yung pitong iyon sa death squad nyo? Again, ma'am? May rewards po ba ang ibinibigay sa mga miyembro ng death squad nyo tuwing nakakapatay sila? Police? Police ba yung death squad nyo? Yung Ay, yun ang allegations. Di, di, hindi po, yung wo, sinabi nyo wo, wo, kanina. Huwag tayong lumabas dyan. Ah, hindi po. Ako lumalabas. Ay, may ibang lumalabas. O, yung sinabi po sa, ninyong death squad, dito may rewards po ba yun? centered sa police na sinasabi na binabayaran. No, sir. Pina-follow up ko yung sinabi ninyo. Ay, yung civilian? Oh, so, kung civilian yon, Yung sinabi nyo na death squad nyo na pitong tao... May rewards po ba yung pitong taong iyon kapag nakakapatay sila? Ay, hindi ma'am, mayayaman yung mga, maraming gago na mayaman sa Davao. Hindi ano pong kaya... connection ng mayayaman sa Davao? Gusto po matay sa ng, ng mga Dead criminal. Squad? Because Ibig they want sabihin, they want their city to be safe. Nagbibigay sila yung Because mayayaman they ng want business reward sa death to squad? To yes, sir. Bago po yan. No. Sinasabi nyo ba na yung mayayaman sa Davao, nagbayad sa death squad para pumatay? No, no, hindi, ma'am. Si ma Colonel mismo. Makasait po ba kasama sa death squad na iyon? Sino? Colonel Makasait. Kasama po ba sa death squad na iyon? Colonel Makasait? Ma'am, alam mo, sa totoo lang... Mahabang istorya to. It's okay, sir. Maikli lang sana Pero sagot. ang problema, ma'am, patay na 'yung tao. Si Colonel Macasit ay patay Ayaw na. Ayo kung marami May... Policeman, police officer in the police department. Pero patay na 'yung tao. Okay, sir. May rewards po kasi yan. Kung anong history 'yung tao na yan, patay na. Okay. May rewards po ba sila, yung mga miyembro ng death squad nyo? Sino? Ako? Magbigay? Yung pitong miyembro. Kung sino man ang nagbigay, may rewards ba sila kapag pumapatay o, sila? Walang reward, ma'am. Walang pulis rewards. yan. Lalo ng police. Bakit wag, ako magbigay ng rewards sa mga Hindi po. Pa trabaho Paiba-iba po yung yan. sinasagot nyo eh. Hindi ko tinatanong yung mga police. Uh -huh. Tinatanong ko po yung mga miyembro ng death squad nyo, huh. binabayaran ba sila kapag nakakapatay sila? Wala wala okay